pa. Ah, oh, sige sana. Mm -hmm. Yan. Bale doon yung payment ba? Pa? Ako, doon lang. Thank you. Thank you. Sige pa. Thank you. Yeah. No, Saan po sir yung 6A? Pa? Wala kasi nakalagay eh. Ano Anji? Ah, dito tawagin Saan Ah, ano? Ito sir. Ano yan? Lloyd, tama na Lloyd. Out coverage si. Eh. Hello. Hello pa. Ah, ma'am, sa lalamog po. Lalamove, ma'am? Opo. Drop off. Apo. Andito na po kami lalamog. sa baba. Saan po kayo, ma'am? Lalamove, sa ano po, ma'am? Galing ng Manila. Mga gulong. Dito po sa may car ko, ma'am po sir ay ma'am sorry delivery opo ay ito po kayo sa gulungan opo. yan opo ito ma'am po ito hello ma'am ay ito pala ay, may deliver po ito ah, ano, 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 Ibuotin ko na lang. Saktan! Ito. Wala eh, mag-aantay ka pa nung sanction. Andito yung resibo, ayun. Ayun, ano lang lang. Ako rin mo yung resibo yan. Ito. Ito, ito sir. nilak mo 'yan. 12, 16, 16. 16. Ito po, yung ano. Ah po. Bali 276 po, ma'am. Ah ito yung ano, 1016 so, ano? po. Ano? Po po.

Andrei 2 200 to Andrei ko 100 balik ko

pick up. Kaya Mar Marvin. Ayan ba yan? Dapat dun na. Ang Dapat 300 kg pala kinuha niya eh. Ilang kg ba ito? 200 kg lang yun niya eh. Yun yung asawa Asan? Asan ba? Dito. Yung babae na nakapagawa. Diba? ba? Kasi ba yung Dito kasi. Dito nyo lang sa may bunga dyan sir kasi may kakarga pa ako sa kabila. Bang bari Ha? Hindi kasi bulky yung kahon eh. Pasige oh, daw. Sige pa daw. Sige ba? Ma'am. Bali dito nyo lang sir ah. Kasi nyo lang dito kasi may may kakarabang pa ako. Up. Ayan, dito muna lang yan. Dito na lang para. Ayan. Ayan. Magwi-break time daw sila eh. Magwi-break time kayo no? Magwi-break time? Oo. Buti nakakabot. Hindi. I-intay ko yan mo. Ah. Uh -huh. Ay! Oh. <laughs> lalaglag na rin. Lala po yan. Lala po yan. Lala po yan. Kaya yan. <laughs> Di ko alam. San Francisco yun. ba to? Sa kanila? Siguro, ma'am. Hindi ko pa nakita eh. Nung no, nag-pick up kami nakaran dito, ano eh, madaling araw. Oo. <laughs> oh, hindi 24 hours kasi dito. Ito? Oh. Ah. Kaya ba dinala namin sa Pasay? Oo. Oh. 24 hours po dito. May papalit sa amin mga panggabi dito. Oo. Oh. May night shift, may ano. Tatlong palito Tatlo? Tatlo. Aba, minimum naman kayo dyan. Ano sir, okay na to? Yung okay, lenses nila na Lenses nila? Ay, lenses. Wala na, nandiyan naman yung asawa niya, di ba? O, okay. oh, siya na mag-anong resibo. Bayad okay. yeah. naman na. Oo. Oh, oh. Okay, okay na siya. Okay na? Utlales, Thank you. Okay mo. Okay mga kamoy! Kuha tayo ng pang-apat na booking. Mga double book tayo mga kamoy. Pero malam malapit lang kamoy. At mukhang mga naglulugi-lugi-lugi tayo mga kamoy. Pwede ba mauna tayo dyan? Lusinan mo nalang. Hmm, Inaantay ka rin niya pala eh. Alam <laughs> mo. Ano Inaantayin lang si Kuya. Inaantayin kayong dalawa. Eh ano mo nat dito? Lala mo ba? Ah, ito na pala. Ito na. Wait lang, sir. Beto. Dito sa second, sir. Dito pa sa second. Yeah. Pa, pa. Go. Sige po. Go. Una. Ay, ako na mo, tapos atras ka ng ganon. Ayan, sige. Ayan. op oh. Ay, naku. na. Sige. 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 Kaya, sige. Ayan. Tudo mo. Mataas naman to eh. Pinapalagay Okay na yan. Balis lang naman. Eh, itu menalang. boleh. warak yang ano. <inaudible> <Bagaimana? laughs> Yung ano, karton nila, sir, sira. Uh -huh. quella channel good vibes palagi yeah! every ride every stop may story tayo -oh. lala move travel Ay, po Ben, sir? Ay, opo. Apasok daw. Dito. Ah, sir, iwan lang namin daw yan dyan sa inyo. Saan dito, sir? Ah? Yan daw. Ako na sir. thank you. Bye. Wait lang daw. naglaro. Wala yun lang nating Wala lang Wala yun ano lang nating yung nag yun Wala lang nating naglaro. Wala lang di pa di pa ano lang ma'am, binuk lang kami sabi po iwan lang daw po dito ala lang a po thank you po walang lahat sir thank you po Nandito na po kami, sir. Saan po kayo banda? Ako po, yung ma'am. Yung salala mo po. It, Ay. Ay, ba? salamin, salamin po. Ay, hindi po. Yung ano, parang laminate ata ito, sir. Laminate? Okay. sir. Oo. Oh. ah, wait lang po. Pupunta kayo sa baba. Pagbaba ako. Sige po. Diyan lang kayo sa may iltran. Oo. Opo. Opo. Sige po. Sige po. Bababa ako. Drop off, sir. Drop off dito po. Sa may... Opo, Harbor Park. Kausap ko na si sir. Medyo na lang po. Tower 1 po yan? Pa. Tower 1. Tower 1 kayo? Kay ano, kay... Atoy, Carlos. Ay, to, sir. Tower to. Tower to. Ito, ito. Awe, to... Dito lang sa sunod dito, sir. Kaya pa yan ng hand carry? Kaya. Kaya naman po. Pwede ni-check. Sige po, sir. Check. Pero nakausap ko na eh, ko hindi ko alam sa'yo. sabi? Dito na lang daw po, sir. Ano, ito lang pala? Oo. Okay po, okay po. Ayan kaya na. Ah, kayo na. Haan, kayo na lang kayo. Baba ko na lang kaya. Um, kailangan tayo. <laughs> oh, ah, sige, sir. Ay, tayo, tayo. Ah, bababa na daw po. Okay po. One, one. Gilid niyo na lang po, mga mga. Ayan doon, ayan doon. Ayan doon, sir. Ah, sige po. Hello? hello ah, ah, hello po sir. Saan na po kayo sir? Kasi... Si biya... Sa labas. Pa? Sa labas. Oo, oh, dito sa may entrance. Ah, dito, dito ko sir sa may ano, Tower 2. Yun, sa ano. Sir, yes. po, sir. Dito entrance akin. Tower 2 sir. Dito sa may ano, dito sa may entrance ng Tower 2. Saan po kayo banda sir? Ayan lang. Nakal nakalagay kasi Tower 2. Okay. Well, huh? <laughs> uh, okay. oh. uh, sir, sige kita. Ayan sir. Wala Wait lang. Ayan. Ayan na pala yung receipt Okay na po. Thank you. Thank you po. Okay. Okay mga kamoy, let's go. Aka okay, siya naman dito pala. Pick up. 922. Ano um, ito pangalan? Mission. Tapos as Ilan daw po yan, sir? Ilan daw po. Pag nalang daw, patong pato. <laughs> Thank you. Ayan. Tapos na, pwede daw po ba yung license? Ay, sige sir. Okay, Thank you. Thank you po. Thank you, sir. Mm -hmm. Harmony ba ang pangalan? Wait lang po. Uh, Sir Nick. Ah, Sir Nick, dito po yun sa kabila.

Ay. Ay, sorry po. <laughs> Sir, mo po. Ano pangalan po? Ah, uh, the drop daw kay Sir Nick. Ang... Uh, uh, ano na ba? Drop lang ba? Op, oh, opo. Ah Bayad na. Ano po eh? Ah, uh, liquor. <laughs> mabigat pala. <laughs> mabigat po. Mas picture ko lang ko. Picturean ko lang sir yung ano pintuan niya daw po. Pero mamaya balikan ko pa pa <laughs> sa lalamove. As in, teksyora nila po sa lalaman po. Hola, namako. Thank you po. Thank you.